Hindi ko pa rin alam kung paano ako nakarating dito. Hindi ko rin matukoy kung kailan. Parang, nandito lang ako. May mga alaala akong buo, pero parang nalublob sa putik at pinaghahalo-halo ng hangin. At sa totoo lang, hindi ko na iyon inaalala. Bakit ko pa kailangang malaman? Ang mahalaga, nandito ako sa lake house. Komplito ako, masaya, tahimik. Ang pantry ko punong-puno ng delata at dry goods. Hindi ko na maalala kailan ako huling nag-supply run, pero sigurado akong matagal pa bago ko ulit kailangan. At sa totoo lang, ayos lang yon. Masaya ako. Araw-araw bumababa ako sa baybayin, dala ang camping chair, minsan may unan, minsan tuwalya. Umuupo ako ron, nagsisindi ng yosi, minsan may beer kung gabi. Hindi ito pakikisalo-salo, hindi ko kailangan yun. Sapat na ang katahimikan. May internet naman ako, bagal nga lang, pero kahit anong palabas ang panoorin ko, bumabalik pa rin ang tingin ko sa tubig. Yung lawa, para siyang ina. Tahimik, walang salita, nakatingin lang. At nitong mga nakaraang linggo, napapansin kong lumalawak siya. Yung kabilang baybayin, mas malayo na ngayon. Sa una, inakala kong guni-guni lang, pero sa bawat araw na lumilipas, parang lumalayo ito. Parang gusto niya akong hiwalay sa mundo. Pero hindi ako natatakot, mas gusto ko nga ito. Lahat ng gusto ko, nandito. Wala ang nakaraan, walang ibang tao, wala na siya. May Chevelle ako, 2074 maroon, nakapark sa labas. Patunay na may kalsadang dinaanan papunta rito, pero nilamon na ito ng damo. Flat na ang mga gulong. Hindi ko na rin ito pinapansin. Wala naman akong balak umalis. At siya, iniisip ko minsan kung nasaan siya ngayon. Kung naaalala niya ako, gusto niyang gusto ang lugar na to, pero never ko siyang dinala rito. At siguro, ayaw na rin naman niya akong makita, lalo na pagkatapos ng nangyari. Minsan, sinusulat ko lang mga iniisip ko. Katulad nito, para mailabas kahit papaano, parang spigot na binubuksan ko para mawala ang pressure sa loob ng ulo ko. Hindi ako magaling sa salita, pero sinasabi ng lawa, sapat na yon. Hanggang isang umaga, habang umiinom ako ng kape sa baybayin, may umangat mula sa tubig. Isang katawan, hindi isda, hindi bangkay. Tumaob ito sa mababaw, at nang bumangon ito, putangina, si nanay. Nanay ko, hindi ko alam kung paano siya nakarating doon. Hindi ko nga alam kung totoo siyang nandoon. Pero nakaupo siya sa upuan ko, at ako, dinala ko siya ng unan mula sa loob ng bahay. Naupo kami sa tabi ng isa't isa, at hinawakan niya ang kamay ko.
Tahimik kami sa una, hanggang siya ang unang nagsalita. Tandaan mo yung zoo, sabi niya, yung malaking spinning disc na sinakyan mo, yung may hawakan. Nilanat ka pagkatapos, nagkapasa ka sa tuhod. Tumawa kami, nakakatawa nga naman. Saglit lang, masaya kami. Pero biglang nagbago ang tono niya. Pabulong, alam mo ba kung anong pakiramdam ng mamatay sa uhaw? Napatingin ako sa kanya, nangilabot ako, yung balat mo, nagbibitak. Yung dila mo, namamaga. Tapos iinom ka ng tubig mula sa konkretong sahig, kahit hindi mo alam kung anong lasa nun. Hindi ko siya masagot. Naputol ang katahimikan. Masaya ka ba roon sa cabin ni Ben? Tanong niya, nagustuhan mo ba akong iwan sa basement bago ka umalis? Nanigas ako, bumalik lahat. Ang basement, ang susi, ang pagtakbo ko palayo, ang itim na bag sa stretcher. Nanay, hindi, pero hindi ko na ituloy. Tumingin siya sa akin. Walang emosyon, patay ang mga mata, at may ngiting hayop. Parang gustong lapain. Ano, sweetie, daddy issues ba yan? O masyado ka lang talagang sirang bata? Tama na, sigaw ko. Pero tumayo siya, nilapitan ako. Ang katawan niya, sumisigaw ng galit. Ang balat niya, tuyot. Nang hawakan niya ako, naramdaman ko ang init, parang napaso ako. Parang may dumaan na kuryente mula braso ko paakyat. Oh sweetie, may ouchie ka. Gusto mo ba ng halik kay mommy? Isiniko ko siya, pero hindi siya nawala. Hindi siya umalis. Nawalan siya ng anyo. Nabagsak siya sa lupa bilang libu-libong maliliit na nilalang, hipon, kuto, crustaceans. Gumapang sila pabalik sa lawa. At naiwan ako, nanginginig, sugatan, at nalilito. 3 araw akong hindi lumabas ng bahay. Pero kailangan kong bumalik sa lawa. Kahit papaano, gusto kong malaman kung totoo ba ang lahat ng yun o guni-guni ko lang. Nagdala ako ng papel, ng yosi, at naupo sa isang malaking bato sa gitna ng tubig. Tahimik, walang bog, wala si nanay. Tiningnan ko ang lawa, ang bituin sa langit. Pero kakaiba, wala ng refleksyon, wala ng mga bituin sa lawa. Itim ito, parang patay. Kinabukasan, habang nagsisipilyo ako, may lumabas sa salamin, isang alon ng crustaceans. Sinunog ko sila, wala akong pakialam, at kahit pa tinanggap ko ng parte sila ng lawa, hindi ko pa rin kayang patawarin ang sarili ko. O ang lawa, o si nanay. Sa huling gabi, habang umuupo ako ulit sa baybayin, may nakita akong anino. Isang bangka, galing sa malayo, may parating. At ngayong sinusulat ko to, hindi ko na alam kung dapat ba akong matakot o umasa. Pero sigurado akong isang bagay ang totoo. Hindi na ako nag-iisa.